Sa wakas nga ay nagpakita na nga itong haring araw. Hello mga Jai! Samahan niyo nga ako for today's video. Katapos ko nga lang maglinis sa una kong kliyente mga Jai. Papunta nga tayo ngayon sa kanyang apartment. Saan ko na nga rin ito naipakita sa ilang nating mga vlogs. Bale siya nga rin pala ang may-ari ng apartment na nililinisan ko mga Jai. Nandito na nga tayo. Mabilisan nga lang dahil nakabike ang person. Ngayong nga araw ay ikakwento ko nga sa inyo paano nga ba nagsimula ang mga kliyente ko. At paano ko nga pa sila natagpuan at paano nila ako natagpuan mga Jai. So ganito yan mga Jai. Talagang pagpunta ko dito, wala naman talaga ako kakilala mga Jai. Pero ang aking mudra bells, ang aking mother-in-law ay marites yan mga Jai. Hindi yan marites sa kagaya sa ating mga chismosa, ano? Baga marami siyang amiga mga Jai. Friendly ang aking mother-in-law. Siya yung nag-recommend sa akin sa isang uh, gay couple. At hindi ko na sila kliyente ngayon. Dati kliyente ko sila, nilayasan ko na sila mga Jai. Habang istorya ngayon at hindi ko na nga maikukwento ngayon. So lahat ng mga kliyente meron ako ngayon mga Jai ay puro recommended yan. Kada nga mag-start dito ng isang kliyente lang. Dahil doon na magsisimula ang pagdami ng mga kliyente mo. Sa puntong yon ay marami ka na magiging kliyente na pwede mo linisan. So lahat naman ay nagsi-start sa mga bahay-bahay. Mga oras nga niya ay pauwi na ang person. Yun lang, joy joy.